Hello po, my name is Gela Inyola Sangdaan. I've been a dedicated member of the Dep- Department of Education for almost eight years na. Since na-hire po ako, dito po talaga ako nagtuturo sa Maubog Elementary School, Maubog, Balbagon, Mambajao, Camiguin. Nag-avail po ako ng M P L Flex, ma'am, kasi po dahil sa mga rason na ito. Una, pinagawa ko po yung bahay ko. Actually, gumawa po ako ng isang room doon sa likod ng bahay ko po. Tapos, pang tuition fee ko. Kasi nag-aaral po ako ngayon ng doctorate ko. So, once a month, uh, nagta-travel po ako. So, ginagamit ko din yung po yung pera para pang ano, pang pamasahe back and forth from Camiguin sa face-to-face classes namin po. Apply po ako, ma'am, sa uh, pamamagitan ng G S I S Touch dito sa cellphone ko. Kasi very easy, very convenient. Mas madali siyang ma-access kumpara po kasi na pag pupunta pa ako sa branch, matagal po yung proseso, magdadala, magdala ka pa ng mga papel, isang pindot lang, di ba? Madali na ngayon, isang online platform na tayo, digital form na lahat ngayon kadalasan. Kaya yun po na, na ano ko na, ah, dito na lang ako mag-a-apply. Mas madali siya. Kasi pag sa pagpasa ko po ng ano ko, ng payslip ko, tapos sinabi ko kay mama, sige, approve ko bukas. Okay. Tapos na-approve ni ma'am kinabukasan. Pagka kinabukasan, nandyan na. Agad-agad siya, ma'am. Mas maganda kasi dito sa M P L Flex. Wala nang hassle, wala ka nang, sobrang nakatulong ito, ma'am, yung M P L Flex. Kasi um, it served as a tool, financial tool for G S I S member like me, na kung lalo na sa mga financial needs, financial uh, obligation namin na biglaan, di ba? Meron tayong M P L Flex. So, parang nakakaano rin po, ma'am, na at least may ganyan kayong ino-offer sa amin. Na malaking tulong talaga to sa amin, mga members. Sa tanang mga wala pa naka-M P L Flex, ako mong gihangyo nga kung gusto mo nga mag-loan, aduna tay M P L Flex sa G S I S. Nindot ni diri kay aduna sila flexibility in terms sa ilahang monthly amortization. As okay ra ang ilahang interest rates, dili gid pod ingon nga pareha sa uban nga hugaya kataas. Kung gusto mo mag-loan, aduna tay M P L Flex sa G S I S. So approve ni siya sa ako kay isa po ko sa naka-beneficiaryo, naka-benefits ani nga programa nila. So salamat pod sa inyo G S I S kay aduna mo'y programa nga sama niini para sa mga dili lang para sa mga maestra, kundi para po sa tanang government employee nga pwede maka-avail ani nga programa. Dahil sa M P L Flex, nakapagpagawa po ako ng bahay at nakatulong ito sa aking pag-aaral ng doctorate ko ngayon. Kaya sa lahat ng pangangailangan, flexible tayo dyan.